Royal. <laughs> Coke. Walang lasa. Putang ina mo!
Hi guys! So, may papagawa akong challenge kay Papa ngayon. Ang papagawa natin challenge sa kanya ay huhulaan lang niya kung ano yung mga iinumin niya. Siyempre, bawat hula niya, bibigyan natin siya ng pera. Pero totoong pera na ngayon ibibigay natin. Pero hindi niya alam na yung prank natin sa kanya, siyempre, alam niya naman si Papa, ayaw niya ng mga madumi, nandidiri siya. Akala niya, ayun talaga yung iinumin niya. Pero siyempre, yung malinis pa rin yung iinumin niya. <laughs> Pero lolokohin lang natin siya na akala niya, yung iinumin niya ay galing sa paa ko. <laughs> So, tara. Guys, so ganito na lang gagawin mo ha.
Oo.
Huhulaan mo lang kung ano yung mga yan. Ayan ha.
Sige.
Napakadali na yan. Ngayon naman, bigay naman ngayon.
Ah, ano mo, kung ano yan, Royal or Coke, gano'n.
Sasabihin mo ha, ito gamit mo.
Ay, ay, ay.
Dahil nakatago lang, nakatago lang ganyan.
Hindi, hindi, hindi.
Nakatago, tapos hulaan mo, okay?
Sige, okay.
Ganun lang gagawin natin ha.
Okay, madali yan.
Siyempre, ganun kita.
Alam ko mga panlasa lahat yan eh.
Oh, di ba?
Oo.
500 kada isa.
Uy, magkano to? 5, 5, 3 mil.
Oh.
Uy.
Alam mo na ha.
<laughs> Oo.
So, kailangan ngayon, magaling ka. Bibigay ko, actually, bigay na lang yan eh.
Oo.
Bigay na lang talaga yan ha. Oh, gigigay.
Okay.
Talikod ka na, ilalagay ko ngayon lahat yan sa ilalim. Papahulaan ko.
Game. Na?
Oh, harap.
Okay.
Ilalagay ko muna. Huwag mo titilipin ha kung saan ko ilalagay ha.
Sige, sige. Oo. Okay.
Oh.
Oh.
Una yan, una.
Puta, malayo eh.
Sige.
Puta na, hindi masipat eh.
Sige, meron yan. Dahil mo kasi.
Ubus na yung hininga ko eh. Ano? Sige.
Oh.
Sprite.
Ano na?
Sprite.
Dito natin. Oh. <laughs>
Okay. Dandahan. <laughs>
Oh, next yan ha. Sige.
Wala ko nahihipat eh. Putang ina yan. Uy.
Oh.
Royal.
Sure ka?
<laughs> Sure. Royal.
<laughs> Sure yan ha?
Sure.
Okay. Dito natin.
<laughs> Alright.
<laughs>
<laughs> 1,000 na oh. <laughs> Napakatulog mo.
Okay, next.
Hindi na pinakaano sa akin. Mga lahat yan, alam ko.
Siyempre gusto ko nga kasi, gusto ko bibigyan ko na lang siya ngayon eh.
Oo.
Talagang ano lang, bigay lang, puro bigay lang.
Yan.
Next. Oh.
Coke. Coke.
<laughs>
<laughs> Sure.
Sure ka? Sure? <laughs>
<laughs>
Tignan natin. Oh. <laughs> Oh, 1, 2, 3, 4, 500.
Tatlo na ako.
Oh, ilan na yung ano mo? Sabi mo sa kanila, ilan na yung premium mo?
1.5.
Okay.
Oh, ano na lang natitira dyan?
Next. Go.
Ako, ibang lasa.
Oh.
Oo nga.
Ay, di niya mahuhulaan.
Ama, royal yan.
Ano yun?
Ah, orange, orange.
Anong orange? Orange?
Oo, orange yan.
Orange daw ah, guys. Mali ka.
Ay, putang ina, citrus. Paano ngayon yan?
<laughs> Wala. May isa pa, may paano pa yun, may tubig pa, tsaka ano.
Ah, akin na to.
Oo, so meron pa.
Next. Walang lasa.
Ano?
Tubig.
Ano?
Tubig.
Tubig daw, oh. Tubig, sure ka?
Oo, walang lasa eh.
Sure.
Sure.
Gano'n ka? Hindi, gusto ko muna malaman gano'n ka sure bago ko ilabas.
Tikman.
Oh. Sige, go. Teka lang.
Tubig nga.
Tubig, sure. Ready ka na?
Ready na.
Okay, 1, 2, 3. 3. 3.
Putang ina mo! Kaya pala walang lasa. Tangina mo, tubig.
Saan galing yung tubig?
<laughs> Putang ang baho pa naman ng paa mo. Putang ina mo. Ang ayos, tang ina ka.
Saan galing yung tubig?
Ang pakatulong mo. Walang lasa.
Ano?
Tubig. Eh?
Halika dito.
Hindi na.
Halika. Joke lang.
Bakit?
Ito yun. <laughs>
Ayun. Putang ina mo.
Nilagay ko na kunyari.
Nilagay tang ina mo, mga.
Nilagay ko, hindi ka na naniniwala sa akin.
Tang ina sa
Papainumin ba kita ng galing sa paa?
Putang ina yan, oh.
<laughs> Galing yun di. Oy.
Ayos. <laughs> Tang ina mo, kala ko, putang ina yan eh. Sinasuka ako eh.